Hello mga kasari! Welcome back muli sa vlog ng Tinderang Nakakaloka! <laughs> Buhay tindera, bili mo, display mo, o diba? <laughs> Habang tayo ay nagdi-display ng mga pinamili, pag-usapan naman natin ang mga bagay kung bakit nga ba sari-sari store business ang pinipili ng karamihan. Sa isang negosyo ay lagi tayong may kakompetensya, lalo na pagka sari-sari store business ay napakadami nating mga kakompetensya. Marami ang nagninegosyo ng sari-sari store pero marami din ang nalulugi sa iba't ibang mga dahilan. Isa sa mga bagay kung bakit karamihan ay pinipiling negosyo ang sari-sari store. Dahil sa maliit na puhunan ay pwede ka na magsimula ng iyong sari-sari store. Kagaya ko, nagsimula lang din ako sa puhunan na halos limang libo. Dahil biglaan ang pagtatayo ko ng sari-sari store business, dahil biglaan lang din ang pagre-resign ko sa aking previous job. Isa sa mga bagay kung bakit sari-sari store business ang pinipili ng mga karamihan. Dahil ang pagtatayo ng sari-sari store business ay kahit nasa bahay ka lang ay pwede mo nang simulan. Biruin mo habang nasa bahay ka, nagagawa mo lahat ng mga gawain mo sa bahay, kumikita ka pa, di ba? <laughs> Bukod sa kumikita ka na, namomonitor mo pa ng maayos ang iyong sari-sari store business. Bukod sa namomonitor mo na ang iyong sari-sari store business, ay anytime pwede ka pang magpahinga anytime na gusto mo, lalo na kapag may sakit kang nararamdaman sa iyong katawan. Isa yan sa mga magandang bagay kung bakit sari-sari store business ang pinipili ng karamihan. Sumunod na bagay kung bakit sari-sari store business ang pinipili ng karamihan, dahil sa sari-sari store business ay kumpleto na yung ating ginagamit sa pang-araw-araw, lalo na sa ating pagluluto sa araw-araw. Dahil dito, hindi na natin kailangan pang pumunta pa sa ibang tindahan para bumili ng ating mga kailangan sa araw-araw, lalo na sa ating mga gagamitin sa pagluluto. Imbis bibili ka sa ibang tindahan, ay sa'yo na lang tindahan mismo kukunin ang iyong mga kailangan. Mas maganda kung meron kang extra income ay pwede mo rin bayaran ang iyong mga bawat kunin sa iyong sari-sari store business. Pero sa katulad ko na wala naman ibang inaasahan na hanap buhay, ay lahat ng aking mga kinukuha sa aking tindahan ay hindi ko na nababayaran. Kaya sa awa naman ng Diyos, ang aking sari-sari store business ay going strong pa rin, hindi pa rin naman siya nalulugi. At isa na rin sa mga bagay kung bakit sari-sari store business ang pinipili ng karamihan, dahil dito ay marami kang pwedeng idagdag na mga extra income. Katulad na lang na ginagawa kong diskarte, bukod sa aking sari-sari store business ay tumatanggap din ako ng mga palabada dito sa aking tindahan. At bukod sa mga palabada, tumatanggap din ako ng mga nagpapadryer dito sa aking tindahan.
Bawat ikot ng mga nagpapadryer ay sampung piso. Malaking bagay na rin na tulong sa ating sari-sari store business. Karagdagang kita na rin para sa ating negosyo.
At bukod sa pa-dryer ay napakadami pang mga negosyo na pwede natin idagdag sa ating sari-sari store. Depende na rin lang sa ating lokasyon. Dahil alam natin na kahit nagustuhin man natin idagdag sa ating sari-sari store business na negosyo, ay alam din natin na hindi ito papatok. Dahil bilang negosyante ay alam na natin yung mga papatok na negosyo sa ating lokasyon. Marami man tayong kakumpetensya sa mundo ng ating negosyo, pero huwag natin ituring na kaaway yung ating mga kakumpetensya. Imbes na ituring natin kaaway ang mga kakumpetensya, ay kaibiganin na lang natin ang mga ito. Dahil lahat tayo ay kailangan natin maghanap buhay, dahil tayo lahat ay may kanya-kanyang pamilya na naghihintay ng suporta natin sa araw-araw. Kaya kailangan natin kumita sa araw-araw. Basta huwag tayong makakalimot na magdasal sa araw-araw at magpasalamat sa lahat ng biyaya na dumarating sa atin, maliit man o malaking bagay.
Please subscribe to my second channel and follow me and like to my F B page, Cathy's Vlogs. You can join also to my group, it's Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.